Tayo. Ganda ng lugar dito. Dito kami nagpi-fishing. Okay. Ito si Angel. Fishing kami. Pupunta namin yung kweba. May kweba rito. Ang dami oh. Tapos eh. Oh, ayan, marami na kami nahuli natin sa cooler namin. Dito na kami yung
Kami doon sa likod.
Meron daw kweba doon nakita namin. Tara na, boy! Eh? Ito si Angel oh. Punta muna namin yung ano. Lock mo kasi yung tsinelas mo. Punta namin yung kweba. Mga lugar dito. Kami, ano to eh, island. Tara na boy, dito tayo. Sige nga, bahala ka dyan. Sabi mo, pupuntahan natin yung kweba. Pupuntahan muna namin yung kweba bago kami mamingwit. Tingnan namin. Pero meron daw ano dun eh. Magandang pamingwitan sa may kweba eh. Malalim. Ito, malalim din naman to. Mga twenty feet or thirty feet na to. Yan. Dito sa dulo. Paikot lang to, paikot. Yan, diyan kami mag mamimingwit lang yan sa gilid na yan. Marami dyan. Mamaya makikita niyo yung huli namin nando sa cooler. Hindi na namin na-videoan yung pamimingwit namin kasi excited mga mamingwit ng mga to eh. Pagdating na pagdating dito, nag-ayos na kaagad ng mga pamingwit, hindi na nakapag-video. Ah, nakakaikot ba kami dito? Ah, testingin natin. Parang hirap dito ah. Uy, parang mahirap yung daanan dito.
Saan na? Naputol? Nakahuli yata ito si Angelo. Ay, laki. Uy, lapu-lapu. Laki nang nakahuli niya, boy. Ay, lapu-lapu ba yan? Snapper. Lapu-lapu, boy. Ang laki niyan. Ayos na ayos yan. Ang ganda ng ano. Kulay, oh.
Kulay, maganda kulay.
Malaki. Napalad na.
Palad no.
Laki niyan, oh. Buhay na buhay po.
Sabit lang.
Ayun, oh. Saan mo nalagay yan?
Dito na. Dito.
Suksok mo muna dyan para sa gilid. Yan, oh.
Oo.
Balik mo na lang mamaya.
Dito na yung ano.
Ayun, oh. Yan. Okay na yan. Hindi na makakawala yan.
Ano?
Okay, ano kasi tayo mamingwit. Punta muna natin yung ano.
Yan, papunta na natin sa
<laughs> Papunta na tayo, papunta. Di, di na ba, tumaya na naman yun.
Lugi ka ba, lugi ba?
Hindi naman. Eh, nagbibideo kasi ako eh. Ang hirap. <clears throat> Eh, okay lang yan. Sige. Diyan ka masaya. Suportahan ka.
Lalo lang dito.
Ang hirap dito. Tara. Pag ako nadulas dito, wala ta tayo. Alam. Tayo mga six tayo sa gilid. Talaga lang boy ah. Huwag ka magmamadali ah. Baka imbis na magka-video tayo dito, mabasa itong ating camera. Ano pa naman to? Ang ano, alanganin dito boy. Paano ko ihahagis tong camera pagka nadulas ako dito? Okay. Okay ka naman. Kailangan mapunta muna namin yung kweba. Mamaya, papakita namin sa inyo paano kami mamingwit. Oh, ang ganda dito ah. May mga bato sa as. Boy, malapit na tayo. Nakita ko na yung ano eh, oh. Bahura. Marami dyan, no? Putya, punta muna natin yung kweba. Halika na. Baka... Naku, ito na yung mahirap. Dapat di na iwan na yung bingwit dito. Parang di na uubra dito may mga ah, dala-dala. Oh, may bangka.
Dito na ako. Oh. Tapos, boy, ang hangin. Ito yung kweba. Ayan yung kweba sinasabi nito ng lintik na to. Kweba daw dito eh. Parang ang hirap puntahan. Ang lakas ng hampas ng alon. Hindi ko kita, boy. Hindi kita. Kailangan iwanan natin yung bingwit dito. Para mapasok natin. Tara, iwan muna natin. Hindi ka na. Ay, iwan muna namin yung mga gamit dito. Punta muna kami doon.
Huwag muna natin.
Iwanan muna namin dito. Kaya, okay ko na lang muna. Alright, let's go. Okay. Oh, ito na yung kweba. Sinasabing kweba. Grabe. Lalim oh. Eh, kaso, hindi ganun kalalim yung kweba dito. Kala ko ba naman yung malalim. Ito. Ito lang yung, dito kami galing. Yung kweba. Sinasabi kweba. Oh, may walo-walo rito ah.
Ano na?
May mga talaba oh. Ano ba yun? Ayan, ikot tayo.
Parang namin kayo ba mag-sila?
Maliit lang pala, hindi pala ganun kalalim. Pero pwede ka na rin dito sumilong pagka, halimbawa may bagyo, naulan, inabot ka. Kweba oh. Tingnan natin dito, kung may daanan ba. Parang dito. Uy. Ano, may tubig din dito mga boy. Ano? Kaya alam kung ano meron dito. Buksan natin yung ilaw. Tubig. Uy, may tubig. Ito sa mga crabs. Ayan. No? Oo. Ako yung mga pan-treasure treasure dito. Baka dito binaon yung mga ginto. Ayan, no? Baka nilubog lang nila dito. Ano, dito parteng to kasi nasa loob ka na, oh. Siksik na siksik ka dito. No? Tapos pagdating mo rito, may butas na malalim. Hmm. Hanap na lang tayo ng palatandaan. Ayan. Ayan yung butas. Tapos, baka nandito. Tingnan natin yung mga sign para makita ng ating mga treasure hunter. Focus natin yung harap. <clears throat> Ito sa kabila. Okay. Oh, ito yung lugar. Hmm.
Wala namang, actually hindi makakita kung may sign kasi dapat nandun ka sa kabilang bundok. So yun, island din yun. May lusutan din doon. Kabila. Ayun lang. Okay po. Ah, uh, yung pag-fishing naman ng ating bibidyoan. Nakadali na kami. Ang laki. <laughs> Ay, nakakatuwa naman. Oh, kapalad na boy. <laughs> Ito tropa, nakadali rin kaso kinag <laughs> nawala yung lure. Ay, patay kayo dyan. Laki na ito. Hindi na. <laughs> Mamaya na lang ulit guys. Tayo ko muna to. Para siyang toko. Pero style niya, oh. Flying fish yata ito eh. Lapad ng pakpak oh.
Wala naman boy, putak na ito.
Ako, yun ba? Nakahuli naman tropa yun.
Ay gago, ah! Galit! Putang ina yan.
<laughs> Ito si tropa.
Oh, tapos yan, ang dami nila ngayon.
Hmm. Hmm.
Mas madami pa, oh. Iangat mo.
Parang mas dumami yung huli mo boy ah.
Tal- Bibigay ito ng kwento, boy, ah. Bibigay ito ng kwento.
No?
Oh, ito, sige.
Oh. Ayun na ni Angelo.
Dalawa. Dalawa, di ba dyan? Tapos naalala mo tong apat na to.
Yung maliit na yun, akin yun, yung pangit na yun, yun, yun.
Ito.
Oh.
<laughs> Tanong mo siya, kasama ko maku- nakahuli yan doon. Oh.
Eh, ba't dalawa pangit mo?
Dalawa nga inyo, dalawa, isang malaki. Ito yung papunta pa lang kami, nahuli ko to.
Parang ano ah.
Sunod, pauwi na kami, itong tatlo.
Kakalokohan kami dito sa huli ah. Hmm.
Tapos ito, nandito
Oh.